Sa simula, nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Ang lupa ay walang laman at madilim, pero ang Espiritu Santo ay naroon. Sa unang araw, sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng liwanag." At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Inihiwalay ng Diyos ang liwanag mula sa kadiliman. Tinawag niya ang liwanag na araw at ang kadiliman, gabi. Sa ikalawang araw, sinabi ng Diyos na magkakaroon ng malaking espasyo upang paghiwalayin ang tubig sa itaas at sa ibaba. At tinawag niya ang espasyo na iyon na langit at pinuno ito ng mga ulap. Sa ikatlong araw, sinabi ng Diyos, "Lumabas nawa ang tuyong lupa sa mga tubig at ilalim ng langit." At lumitaw ang tuyong lupa. Tinawag ng Diyos ang tuyong lupa na lupa at ang mga tubig na karagatan. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, "Magkaroon nawa ng lahat ng uri ng halaman, prutas at puno sa lupa." At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Sa ikaapat na araw, sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng isang maliwanag na liwanag para paghiwalay ng araw mula sa gabi." Lumikha ang Diyos ng dalawang malaking ilaw, ang araw para sa araw at ang buwan para sa gabi. Pati na rin lumikha siya ng mga bituin. Inilagay ng Diyos ang mga ilaw na ito sa langit upang pagningningin ang lupa at nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Sa ikalimang araw, sinabi ng Diyos, "Magparami ang tubig ng lahat ng uri ng hayop at magkaroon din ng mga ibon na lumilipad sa langit." At ganoon nga, sa ika-6 na araw, sinabi ng Diyos na magkaroon ng lahat ng uri ng mga hayop sa lupa. Ginawa ng Diyos ang mga hayop na mabangis, mga hayop sa bukid, ang maliliit at maging ang pinakamalaki. At ginawa niya na bawat isa sa mga hayop ay kayang magkaroon ng mga supling. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Pagkatapos nagkaroon ng isang magandang ideya ang Diyos. Kumuha ang Diyos ng alikabok mula sa lupa at hinipan ito ng hininga ng buhay at nilikha ang tao sa kanyang larawan at tinawag siyang Adan. Nakita ng Diyos na ang mga hayop ay hindi pwedeng maging katulong niya, kaya't inilagay ng Diyos si Adan sa isang malalim na pagkakatulog. Habang natutulog si Dan, kinuha ng Diyos ang isang piraso ng kanyang tadyang at mula rito nilikha ang unang babae. Kamusta? Pagkatapos, binasbasan sila ng Diyos at binigyan ng gawain na nagsasabing, "Ibinigay ko ang lahat ng halaman at bunga ng lupa para kainin ninyo at ng mga hayop. Ngunit ang bunga ng punong ito ay huwag ninyong kainin dahil mamamatay kayo." Naiintindihan nina Adan at Eva ng ganap. Nakita ng Diyos na ang lahat ay perpekto at sa ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos sapagkat natapos na ang kanyang gawain.